I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kanina nga guys, ito nga ang ating Donny at Belle ay guest nga sila sa Good Morning Kapatid sa T V five na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na dahil natanong nga rin sa ating couple kung ano nga raw ang love language nila. At ito nga guys ang nasabing video.
Grabe, may pa-love language.
Ano yung napansin mong love language? <laughs> Hindi, di ba? Yung pag ano, yung kahit ay,
Physical by physical.
At ito naman guys ang nasabing sagot ng ating Belle Mariano patungkol dito na talaga namang natuwa nga rin itong si Miss Dimples Romana.
Uh, you're a great actress.
What do you like to receive?
Mm, quality time.
Quality
<laughs>
quality time!
time. Ang busy mo kasi.
Ano na-realize yung love language ng
Umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula.